Dito na po tayo sa may dampa po. At tayo po magtatabas na ng ating pagtataniman po ng ano, talong po. Magsasalin lang po tayo ng gasolina. Ating gagrass cutter na po yun. Testingan po natin para mabilis-bilis po. Sasagadin lang po natin ang putol ng ano, puno po. Para hindi makadali ng paa yung ano, puno po ng mais po. Talim po ang ating gamit, yan po oh, sa dulo. Mabilis-bilis po kaysa mano-mano po. Masalin lang po ng madali. Natagas ang ating gasolina. Ay, hindi. Dito na po tayo mga kaparambin sa ating pagtatrabahuan po. Kahapon po ay aking sinilab itong kaunti. Ay umulan nga po, hindi po nasilab. Nabasa po nung hapon. Ano? Baka maya-maya po kapag ka gumanda ang init. Maganda naman po ang panahon, no? Diyan po tayo sa dulo. Ating pagpapatuloy na po rin. Yan, malawak-lawak pa po itong ating tatrabahuhin ay. Dito tayo. Yan. Simula na po tayo. Mas mabilis-bilis po aray kaysa mano-mano. Ating sasagadin lang po ang ano, putol ng puno ng mais po para hindi makapaa. Matigas po yung ano ay, puno ng mais po. Kailangan na yung sagad.
Tuyo na may oh. Ganda na. Hanggang bukas sila ito, ganda sila ban.
Pag hindi uulan.
Yan. Dumating po si Mami, me.
Hello po. Good morning.
At tayo po ay uminom ng tubig, tsaka kumain ng ano, saging po. Mauhaw po ay magutom. Nagmerienda po tayo.
Tanghali na po ako. Ako po ay naglinis pa ng baboy.
Napakain pa po, naglinis ng ating alaga. Ano po yung ating natabas kanina umaga oh. Ito na lang ang gitna po.
Pasalubong ka pala.
Yan. Ari po yung tanim ni Bayaw po, na okra. Ayan, Bayaw, ari yung tanim mo, nabunga na.
May bunga ah.
Oh.
Madalhan pala pag marami na.
Yan po, ito kaya.
Marami na pala ah.
Ang dami na ito kaya, yan.
Ay, gumulang pa nga yung iba.
Hindi, ito pwede pa ito.
Pwede pa.
Oo, ang mura.
Mura pa. Ay, ang ganda.
Madala natin kay Bayaw. Kay Bayaw Hinson po, siya po yung nagtanim dito. At tayo po yung matanim din dito. Yan, atin lalahatin na po yung mga ano, palibot na yan. Nagkakaigi po palang okra, oh.
Ganda ah.
Yan, ganda po, oh. Ara po, oh. Ito. Ating, ito po yung walang abono.
Wala.
Wala itong spray. Nagkakaigi po mga FarmVin ito. Masarap po ito. Oh, manamis-namis po. Ikaw may, oh.
Ayoko, hindi ako kakain okra. Madulas.
Organic po.
Pero testingin ko pala sa itlog.
Kaya lang po ay dulas.
Torta. Sarap yan.
Sarap niyan. Yan, dadalhin po natin yung ibang bunga kay Bayaw. At mamaya maya po ay magluluto si Mami ng ano po, sinigang po. Tayo makakuha ng ilang puno. Ah, ilang <laughs> ano, ikaw na.
Akala ko ikaw. Akala ko ikaw ang magluluto.
Ilang bunga po nito kahit pag may tatlo ay.
Suko ka na agad. Suko ka na agad. Eh, tutorial ah.
Sarap po.
Daddy, tutorial ah.
Oo.
<laughs>
Ikaw na. Ang dali yun.
Hari po'y gagamas-gamasan ko at hindi man po na sapul sa puno. May nakastatter na po niyan.
Madali po ito.
Mas mabilis.
Mabilis.
Kaya na po. Nakaisang luong na po tayo. Oh. Ganda na. Nakadalawa po. Ay, yari na po mga FarmVin. Napagkwentuhan po namin ni Mami. Ang ating itatanim muna dito ay ano, sana po ay talong ano. Ay marami po tayong ano, yung buto ng pechay po, mustasa. Pagka-spiral po natin, pagkalinis po, sabugan po natin yan. Pagka na-harvest po, saka tayo magtatanim ng talong po dito. Dito po tayo magtatanim ng talong. Mamaya po ay doon naman sa kabila. Tayo-tayo po, nakakalawak tayo. Yan, oh. Kaya nga lang po ay nakulimlim na naman. Yan, nakakuha na po si Mami. Nasaan eh? May sitaw pa po tayo. Tumbas pang gulayan po ba? Okra po, makakuha tayo. Yeah, ganda po ay oh, pag malinis na.
Ito po ating lilinisin pa yan. Papunta doon sa may tabing ilog po. Ano, okay na yan. Kuha. Yan, fresh po. Fresh ang ating mga panlahok. Lahat pala organic po are. Yan, malaki yan, may pwede na.
Ito, malambot.
Oo, pati nga yung pinakamalaki. Wala pa dyan magulang. Kunin mo na rin at gawa ng...
Ay, mabubulot.
Akin na sitaw.
Malambot ko lang ako sa kulob. Ang init.
Ito po, ating lalagyan pa ito ng ano, okra, paikot po. Lahat, halos ng pitak po, lalagyan natin. Nagkakaigi po ay, oh. Ari pa sumalala ang natanim ni Bayaw. Oh, ang ganda. Nasaan okra mo?
Ito nga.
Patingin. Yan, oh.
Haba. Haba. Ba't parang matigas? Pwede pa.
Pwede yan. Ari, ari, dito. Ayos na yan. Ari, dalawa pa mi, oh. Yan, dalawa pa.
Oh.
Yan, ari.
Oh.
Ahas.
Hindi, chocho.
Yung okra. Pangpalinaw ng mata. Hindi ano.
Hmm?
Hindi.
Hindi ah.
Ahas may, oh. Ano yan, nagalaw?
Ah!
Nagalaw. Aso. Ah, joke lang yun. Aso yun. <laughs> Nagulat po si mami. <laughs> Ayos na, ayos na.
Bakit wait, meron pa isa.
Ah, pagkadami na.
Eh, gugulang kasi yan.
Pagkadami po mga kaparmbin, oh. Buhay na po tayo sa okra. Oh. Ay, mahuhulog pa. Uy. Tara.
Makunat yan.
Yan, ari isa.
Kinaganon lang pala yun.
Yan, tara po. Tayo magluluto na. Super inito na, oh. Si mami po maluto.
Kala ko nag-aaral ko magluto.
Ha?
Kala ko mag-aaral ko magluto.
Si mami na po at ako'y taga-video po.
Init!
Dito na po tayo sa tabi, sa silihan naman.
Saan na yan?
Nasaan na?
Wala na. Ayun oh.
Kuha, kuha. Yan, sili po. Pag may tatlo ay malasa na yan.
Ito pala malaki.
Sili. Yun. Sili. Dito po tayo sa talungan. Masarap po ay may ano, talong, ang sinigang natin. Are, ganito kaliliit lang po. Masarap-sarap ito, manamis-namis ba? Ilang piraso lang ah. Yung isa malaki-laki.
Butas. Bulok.
Ah, meron. Yan, asa ito, apat.
Bulok.
Are po mga kaparmbin. Oh. Nahulog pa. Asa ito, apat. Ah, pero ito yung masarap.
Ito pa oh.
Dagdagan natin maliit.
Ari, meron ako. Liit naman maigi.
Ay, siyo, manamis-namis po ito. Ay, bagong pitas po ah. Si mami po yung maluto ng sinigang na hipon po para sa pananghalian natin. Naglagay po muna ng tubig.
Ara po yung ating mga panlahok po. Yung nahuli po natin kanina, hipon. May sili po tayo, may kabuti, sibuyas bawang, may talong po, may sitaw, may okra. Ito po yung ating mga sangkap. Wala po tayong kamatis. Ito na lang po ang ating ilalahok po. May kalamansi po, yan po ang pampasim natin. Mga fresh po ito. Organic po. Nahugasan na po ito natin sa ilog po. Okay na yan. Basta na lang natin ilalagay doon. Naglalagay po si mami ng asin.
Pre po ang sibuyas at bawang. Ito po yung hipon na huli ni Daddy. Lalagay po natin.
Hugas na po yan.
Ang sarap.
Oh, lalaki po oh. Mas malalaki po talaga yung nahuli natin kanina kaysa kahapon po oh.
Lalagay po natin yung talong at malalaki po ang gayat nito ay. Lagay po natin yung sitaw. Talubugin ko. Sarap po.
Namumula po.
Pare po yung okra. Yan. Oo. Talagang sarap. Pare po fresh lahat. Fresh na hipon galing sa ilog. Libre po yan lahat. Ang may bayad lang ay asin. Lagay po natin yung nasimot ni Papang mushroom sa dayamihan, tsaka po sili. Ayan, para po pagkulo ay yung kalamansi na lang po ilalagay natin. Para yung ibang gulay po ay medyo half cook. Hindi po masyadong malambot. Ayan, ang sarap po. Oh, namimerde-merde pa yung mga gulay. Tapos namumula-mula po yung hipon. Ay, sarap po.
Laki ano.
Sana laging ganyan po ang ilog namin. Lagay na po natin ang kalamansi juice.
Pampaasim po.
Sa bulsa ko ha. Ah. Eh, wag mong pisatin titingin sa atin na eh.
Tikmay, tikmay kung talagang sinigang nga yan.
Sinigang na may kabute.
Ah, masarap po yan.
<laughs> Ang kabute na may kahit saan.
Saan galing yung ano ma?
Oo.
Yun oh.
Alin?
Mga ano po ito?
Alin? Hipon?
Di.
Okra?
Ah.
Doon sa tanim ni Tito.
Ano may masasabi mo sa luto mo?
Ni Tito Wilson.
Kuya, si kuya, oh, kuya. Tutoy.
Hello po.
Sarap.
Ano?
Masarap. Ari na. Pwede na kumain.
Yari na po ito. Kakain na po tayo.
Pakukuloyin pa ng konti.
Kaunti pa po. Ayos na po itong ating sinigang na hipon.
Luto na po. Kakain na po tayo. Dito na po tayo sa tabing ilog mga FarmVin. Sa may nara po. Ayan po, nara natin. Yan. Dito po tayo kakain sa tabing ilog. Yan si mami po. Mami. Ate, ate. Yan. Si kuya, kuya. Kuya.
Hello po. Ito may. Nakutang pawang ka.
Ano ito? Ito po. Ito yan.
Dati may nakita akong isda. Isan. Isda.
Ah, si Bunso po, ito, Bunso.
Ito po.
Yan.
Tapos.
Marami po naglalaba doon, oh. Mga kabataan po, oh. Dito po tayo naglagay ng tain kanina. Yan po, oh. Doon po. Oh. Sarap ng pwesto po dito.
Pala yung maganda pang kalkalin, ano?
Kakain na po. Lugaw po.
Ito, pwede po, oh.
Itataas dito yung bato sa kabila.
Oo.
Malugaw na po ako.
<laughs> Malugaw na po ako.
Ako.
Yan, ito po ating pagkain. May bahaw tayo din eh. May itlog, may tuyo.
Akin na, anak.
Yan po, oh.
Baka mahiwa ka.
Tuyo. May sinigang po. Yan.
Ay,
Pananghalian po natin. Kain po tayo mga FarmVin.
Ate, may itlog yung prito, oh.
Are, anak, itlog. Dali.
Ito, oh. Ito. Ano pa? Ano, dali na po. Ano yung ligaw?
Yan, tuyo po mga FarmVin, tuyo.
Nasa harap ang butas niya. Sige, kain na yan.
Totoy, gusto totoy, are, oh. Totoy. Oy.
ito.
Are, hipon.
Sige, ayan. Pwede na. Subo, kamay dito. Dito, subo.
Ate, are, oh.
Oh.
Ito, hipon. Anak, are, oh. Are, oh. Kanin, oh.
Ay, manghilaw muna, anak. Manghilaw.
Ito kanin, ito pa, anak.
Manghilaw.
Dali.
Dito ka, bebe, oh.
Anak mo.
Ganda ako.
May itlog dito. Tuyo, gusto mo tuyo.
Sarap pala dito maglangoy lalim.
Ano gusto mo yung sabaw o yung ano? Pwede man anak yung hipon.
Sabaw.
Ito, sabaw. Ito.
Are pa.
Oh, ito yung isa. No?
Ah, ubos na. Are pa ito, hipon, oh.
<laughs> Mabilis.
Kuya, hipon pa.
Wala?
Are pa, oh.
Yeah.
Hipon. Si kuya po yan, bilis.
Ha?
Dami bangusan kakain din ng katang. Ay, kakain ko na rin eh. Di ba't nakakanuno ang ano, ang katang?
Are po, sinigang sarap. Kain po.
Doon ako.
Ano to? Pwede pala dito kasi magluto. Parang ano, ilan daw ito?
Dada.
Ang lamig ang tubig.
Tapos ka na, kuya?
Oo. Pwede na akong titingnan ng ano, bata. Sabi na, oh, wala lang. Ano naman? Kinukuha ko to. Oh, dapat baba, yung maliit kami na bato lahat ng dahon.
Ha? Dali.
Nagkita na ako.
Ito pa.
Kaya. Alam ko na.
Ayaw mo na?
Kaya po, naligo yung dalawa. Mababaw naman po aray, mababaw.
Katsa tayo! Katsa!
Hindi ako lulubog. Dito lang ako sa kita.
Ah, si mami po, bantay po. Maligo ka ba, mi?
Yes, swimming!
Dini bunso!
Ate, ligo anak.
Ate, dini oh.
Doon ka anak. Dali.
Hindi ka nang sinilas ni Mama, parang kilalim!
Mababaw naman po yun. Ano yun?
Maganda pala lilialis natin ng bato.
Oo. Maganda rin po ang pisto dito. Maya-maya po kami uuwi na rin at magbibihis po yung mga bata. Maraming salamat po. May bye-bye na. Otoy, bye-bye ate. Otoy.
Bye-bye!
Biglang dilim po mga kaparmbin. 2:00 lang po ng hapon. Ayan, sa Marasi po. Nakakidlat po, kulog. Ay biglang umulan po. Oh. Hindi na naman po natin nasilab yung ating ano, yung grass cutter. Biglang ulan po na naman.